Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Tumpak na talaga ang kasabihang kung ano ang puno ay siya rin ang bunga. Swak na swak ito sa kwentong ating ibabahagi ngayon. Ito ay patungkol sa naging iligal na operasyon umano ng mag-inang Intsik na naninirahan dito sa Pilipinas. Sila ay sina Yuyuklay at anak nitong si Diana. Kadalasan kapag nakakakita tayo ng masamang naging epekto ng ginawa ng isang tao ay matik na na hindi natin tutularan ito dahil ayaw nating maranas ang naging kinahinatnan ng ating kakilala na may gawa noon. Pero sa kaso ni Diana ay naiiba dahil bagamat nakakulong na noon ang nanay niyang binansagang reyna ng ilegal na bato ay sinundan niya pa rin ang yapak nito. Hindi nakawala sa radar ng mga otoridad si Diana at iniuugnay siya sa negosyo ng ipinagbabawal na bisyo kasama ng kanyang ina sa loob at labas ng bilangguan. Kung cosmetics o mga produktong pampaganda ang ginagawang front noon ng kanyang ina, ayon naman sa mga otoridad ay bigasan naman daw ang kay Diana para mapagtakpan ang ilegal na kalakarang kanyang ginagawa. Noong November of 2017 ay sinalakay ng mga operatiba ng PDEA kasama ang PNP at Bucor ang selda ng kanyang ina sa koreksyonal at nakakumpiska sila ng humigit kumulang 4.5 million pesos na halaga ng ilegal na bato kasama ang 135 grams na nakatago sa panty liners, 1 milyon na kapsula, mga tseke, bank accounts na may mga deposito, ATM cards, mobile phones at iba pa. 3 oras pagkatapos ay inaresto naman si Diana matapos salakayin ang kanyang kondo at nakumpiska ang 2 kilo ng ilegal na bato na tinatayang nasa 10 million pesos ang halaga. Ang modus operandi na iniulat ng PDEA na ginagamit ni Diana ang kanyang rice retailing business bilang pantakip para sa pagpapapasok ng ilegal na bisyo at iba pang kontrabando sa loob ng bilangguan ay may VIP access sa koreksyonal bilang supplier ng bigas para sa catering facility sa loob ng bilangguan.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig kung saan ang bawat kwento ay 100% totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig, ay isend lamang sa Facebook page na ito. Kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating FB page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
May mga ulat din na siya ay binigyan ng VIP security escort ng PNP. Ayon pa sa PDEA, mayroon umanong tawag na natanggap ng ina at anak mula sa mataas na opisyal ng gobyerno, bagamat walang malinaw na paglalahad kung sino ang mga ito. Ang kaso laban kay Diana Yu ay tumuntong sa hukuman ng Manila Regional Trial Court Branch 49, pero noong October 25, 2018, siya ay inabswelto ng hukuman sa rason na ang search warrant laban sa kanya ay tinukoy na invalid for lack of probable cause, at sinabi ng hukuman na ang nakuhang ebidensya ay hindi maaaring tanggapin dahil may strong compelling evidence na ito ay planted o itinanim lamang. Dahil dito ay iniutos ng hukuman ang kanyang pagpapalaya mula sa detensyon. Iginiit ng mga umarestong otoridad na si Diana umano ay operator o kasabwat ng ina sa pagpapadala at distribusyon ng ilegal na bato, partikular na sa loob ng bilangguan ng koreksyonal. Ganon din sa kanilang mga kontak sa labas. Ang pagkakaroon niya ng espesyal na akses sa loob ng bilangguan bilang supplier ng bigas ang nagbigay sa kanya ng oportunidad na ipasok ang kontrabando habang ang kanyang ina ay kasalukuyang nakakulong sa loob. Matapos itong mapalaya mula sa pagkadetine ay wala ng malinaw na impormasyon kung ano na ang kanyang eksaktong sitwasyon ngayon. Halimbawa kung ito ba'y pumasok sa panibagong negosyo, dahil sa ganitong uri ng kaso ay maaaring mayroong restrictions o monitoring ang mga otoridad sa kanya. Ang kaso ni Diana Yu ay nagpapakita ng kung paano umano maaaring gamitin ang mga negosyo bilang pantapal sa operasyon ng ilegal na bisyo at kung paano ang mga taong may koneksyon sa loob ay maaaring maging bukas sa ganitong modus operandi. Hindi man sang-ayon ng mga otoridad, lalo na ang PDEA sa naging desisyon ng korte, pero wala naman silang magagawa pa. Mapahanggang ngayon ay wala pa rin panibagong balita tungkol kay Diana. Walang may nakakaalam kung nasaan na ito. Kaya ang tanong, naniniwala ka ba na patuloy pa rin ito sa mga ilegal na negosyo? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.